Magandang pag-usapan po, ano, itong tatlong mga paraan po, mga kabida, kung paano ho makauwi dito sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakakulong po ngayon doon po sa International Criminal Court, ano po, na sa The Hague, Netherlands, mga kabida, ano po, na? Eh hanggang ngayon po, eh dami hong umaasa, ano, na sana makauwi na po, makabalik na sa Pilipinas ito hong si Digong, ano po, mga kabida. Okay? Now, ipaparinig po namin sa inyo yung magandang legal discussion po, mga kabida, ni Attorney Neil Abayon, ano po, na? At uh, pagkatapos niyan, eh, himay-himayin po natin ito hong kanya hong uh, legal discussion patungkol po dito ho sa tatlong mga paraan para ho makauwi sa Pilipinas ito hong si Digong, ano? At i-connect po natin, mga kabida, dito ho sa uh, petition for habeas corpus, ano, na isinampa po, mga kabida, ng magkapatid na mga Duterte, ano? Ito hong si Mayor Baste, ito hong si Kitty Duterte, ano po, mga kabida. Okay, dyan po sa Korte Suprema. Pakinggan muna natin ito hong si Attorney Neil Abayon.
Pinakauna pong paraan na nakikita ko para makauwi si F P R R D dito sa atin is yung kung mag-grant po yung tinatawag na interim release po, yung petition niya for interim release. Okay? So kung makikita niyo naman po sa news articles, yung lawyers po niya, si Attorney Kaufman, sinasabi naman or tinatouch on nila na magpe-petition for interim release naman daw po sila. So yung interim release po, para mas maintindihan ninyo, that is similar po or somewhat similar po yan dito sa tinatawag sa right to bail po sa bansa natin. Ang problema lang po or ang difference lang po niyan is yung interim release under the Rome Statute is hindi po siya is hindi po siya mandatory right kung saan pag nag-apply po ang isang akusado sa I C C is automatic i-grant ng court, okay? So ibig sabihin po niyan pag ganyan is discretionary po siya on the part of the court. So pag discretionary po, depende po yan ngayon sa korte kung i-grant ba yung interim release in relation to the circumstances of the case po ng isang akusado, okay? So dito po sa case ng F P R R D, most likely ang pwede pong tingnan dyan ng korte is unang-una kung malakas ba yung ebidensya against him, and of course since this involves po the release of his person from the custody of the I C C, yung pangalawa pong titingnan dyan or yung isa pong pinaka-importanting titingnan talaga ng I C C is kung flight risk po ba si F P R R D. At ang ibig sabihin po niyan is kung hindi po ba magpapakita or magpapakita ba si F P R R D once mag-start na talaga yung trial proper, okay? So yan po yung first way sa na, na nakikita ko para po mapauwi po si F P R R D sa Pilipinas, okay? Pag mag-grant po yung interim release na petition or motion niya. And yung pangalawa naman po nakikita kong way para mapauwi si F P R R D sa Philippines is kung mag-grant yung petition or motion po to dismiss ng lawyers niya on the ground of lack of jurisdiction over his person or over the subject matter po of the case. Kasi yun nga po, di ba, ina-allege nung lawyer po ni F P R R D dito na merong lapses sa pag-aresto sa kanya. Therefore, yung, ito po binibase ko lang pala sa mga news articles na nakikita ko in relation po sa statements ng lawyer niya. So, questioning daw po din nila yung jurisdiction over the person of F P R R D. So, ganyan po, pag mag-grant yan ng korte, pwede rin po yan siya i-dismiss outright yung case kung ma-establish na hindi talaga na-acquire yung jurisdiction over the person of F P R R D. Okay? At yung isa pa pong way dyan, aside from the lack of jurisdiction over his person, is the lack of jurisdiction over the subject matter of the case. So yung most likely gagamitin pong discussion dito nila Attorney Kaufman is related pa rin po to dun sa pag-handle ng investigation ng I C C sa case ni F P R R D because yung position din dito nila Attorney Kaufman is wala nang jurisdiction yung I C C. So yan po yung posibleng mga motions to dismiss na i-file po ng lawyers niya. Motion to dismiss due to the lack of jurisdiction over the person of F P R R D or motion to dismiss po on the ground of lack of jurisdiction over the subject matter of the case. Okay? So ito pong dalawang ways na diniscuss ko na para mapauwi si F P R R D is pwede po ito mangyari lahat within the year twenty twenty-five po, assuming lang mag-grant yung mga motions and or petitions na ipa-file ng lawyer nila. Okay, yung difference lang po dito dun sa una, yung interim release, hindi po madidismiss yung kaso dun. It's just that mapapayagan po na ma-release muna temporarily si F P R R D during the pendency of the case niya. Okay? Whereas naman po dito sa pangalawa, itong motion to dismiss, pag i-grant po to ng court, mawawalang bisa na po talaga yung kaso against former President Rodrigo Roa Duterte. At ulitin ko lang po, kung ito po mag-grant, posible po within the year twenty twenty-five ay mapauwi na po si F P R R D.
Mga kabida, isang magandang oras sa lahat at welcome po sa aking channel.
And the only way na lang po kung hindi mag-grant yung first two para makauwi si F P R R D is kung manalo po siya sa case niya.
Magandang pag-usapan po ano, itong tatlong mga paraan po mga kabida kung paano ho makauwi dito sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakakulong po ngayon doon po sa International Criminal Court, ano po, nasa The Hague, Netherlands, mga kabida.
Ibig sabihin, magkakaroon po ng judgment of acquittal. So ang problema lang dito, let's say ma-acquit niya si F P R R D later on, is matagal po to. This will undergo na po the full-blown trial of the case. So this can take five to eight years po before it can be granted. Okay? So take note lang din po, ah, hindi ko po sinasabing ma-acquit si F P R R D.
Ano, na? Eh hanggang ngayon po, eh dami hong umaasa, ano, na sana makauwi na po, makabalik na sa Pilipinas ito hong si Digong, ano po, mga kabida.
Dinidiscuss ko lang po kung ano yung way na posibleng mapauwi pa si F P R R D assuming mag full-blown trial talaga. And the only way lang po na mangyayari na lang yan is kung yun nga, magkaroon ng judgment of acquittal in favor of former President Rodrigo Roa Duterte.
Okay? Now, ipaparinig po namin sa inyo yung magandang legal discussion po mga kabida ni Attorney Neil Abayon, ano po, na?
Okay, so yan po yung three ways para ma para mapauwi si F P R R D sa bansa natin.
At uh, pagkatapos niyan, eh, himay-himayin po natin ito hong kanya hong uh, legal discussion patungkol po dito ho sa tatlong mga paraan para ho makauwi sa Pilipinas ito hong si Digong, ano?
So again, ulitin ko lang po, yung number one po is yung interim release. Number two, kung mag-grant yung motions to dismiss niya. And number three, ito yung sobrang tagal na kasi mag full-blown trial, is kung magkaroon ng judgment of acquittal. Okay? So ngayon naman po, punta tayo sa petitions for habeas corpus, kung ano yung posibleng epekto nun sa I C C.
At i-connect po natin mga kabida dito ho sa uh, petition for habeas corpus, ano?
So yung petition for habeas corpus ko, i-brief discussion ko muna para mas magka-idea kayo kung ano talaga yung purpose nun.
Na isinampa po mga kabida ng magkapatid na mga Duterte, ano?
Okay? So yung petition for habeas corpus po, in summary, ang petition po na yan, ang layunin po ng petition na yan is para po i-produce ng mga respondent yung body or yung person ng tao na nakalaman dun sa subject ng petition.
Ito hong si Mayor Baste, ito hong si Kitty Duterte, ano po, mga kabida. Okay, dyan po sa Korte Suprema. Pakinggan muna natin ito hong si Attorney Neil Abayon.
At yung gagawin po ng respondents yan is i-explain po nila kung bakit dineprive nila yung liberty or they are under the custody of that person. I- kailangan po nila i-explain kung legal ba or valid yung pag-deprive ng liberty nila or pag-take into custody ng person. So yan po yung pinaka-essence talaga ng petition for habeas corpus. So yung gusto po dito ng mga anak ni former President Rodrigo Roa Duterte, sila Kitty Duterte, Congressman Pulong, and si Mayor Baste, is i-produce ng mga respondent, yung mga public officers directed si F P R R D sa court para i-explain kung bakit nila dineprive yung liberty ni F P R R D. Okay? Ang problema lang po dito sa petition na to, ang respondents po dito is the Philippine government, specifically yung mga public officers po involved dun sa pag-aresto and pag-surrender kay F P R R D sa I C C. Okay? So since Philippine government officials po yung involved, is that wala pong involvement yung I C C. Okay? So pag so let's say manalo po yung Duterte sibling sa petition, Ang question po dito ngayon is kung paano ipoproduce ng mga government officials yung body considering nga nasa I C C na si F P R R D. Kasi yun nga po, di ba, yung case, yung case po na to, yung respondents are government officials, therefore sila po yung mananagot kung paano nila mapoproduce yung body. Stated differently po, hindi po automatic na isosurrender agad ng I C C assuming manalo po yung mga Duterte siblings dito sa petition kasi yun nga po, yung respondents naman dito are government officials. So yung magkakaroon na lang ng responsibility dito, assuming again manalo po sila Duterte siblings sa petition, is yung government officials ngayon, kailangan nila makipag-coordinate sa I C C kung paano nila marireacquire or mapoproduce yung body. So kung nakikita po nyo, medyo complicated po talaga tong petition for habeas corpus considering nga na nasurrender na si F P R R D sa I C C. Therefore, wala na actually dun sa government officials yung custody sa person ni F P R R D. So kahit na po ma-direct sila ng Supreme Court, eh, mahirapan po sila ngayon to produce the body. However, pwede naman po sila niyan i-obligate or i-order talaga ng Supreme Court na i-produce pa rin po yung katawan ni F P R R D. It's just that bahala na po ngayon yung mga government officials na yan to coordinate with I C C kung papayag pa ba yung I C C na ibalik si F P R R D. Okay? So yan po yung petition for habeas corpus sa ng Duterte siblings against dun sa mga government officials in a nutshell po. Okay?
Okay, for emphasis lang po, ano, meron pong tatlong paraan, ano po. Sabi po ni Attorney Neil, unang-una, yung interim release po mga kabida. Eh, napakinggan na po natin ito hong interim release, ano? Parang uh, posting of bail bond po yan, ano, dito ho sa Pilipinas, mga kabida. Eh, ang tawag po doon po sa I C C is interim release, ano po. Okay? Pero iba yung treatment po nila dito ho sa interim release doon po sa I C C, ano po. Sabi po ni Attorney Neil Abayon, eh, discretionary po daw yon, ano, mga kabida, ng korte, ng International Criminal Court, okay? Hindi ho katulad ng bail bond po dito na kapag mag-apply po yung akusado po mga kabida, eh, makapag-bail bond po yan, ano? Automatic na makapag-bail bond po yan, ano po? Unless siguro kung yung kasong isinampa po mga kabida laban po sa kanya, eh, non-bailable offense, ano po, na? Pero kung bailable offense, eh, automatic po yon, ano? Igagrant po yan ng korte po, ano, mga kabida, dito ho sa Pilipinas, ano po? Pero doon po sa I C C, eh, nagdedepende po yan sa discretion po ng mga judges, okay? Kasi unang-una, titingnan po nila mga kabida yung sitwasyon po ng uh, kaso o yung mga ebidensya na isinampa po mga kabida, ano po, no? Okay? Kung malakas po ba yun o hindi, ano? Pangalawa po, kung uh, may flight risk ba ito hong si Digong, mga kabida, okay? At yung pangatlo po, eh, yung edad, ano? Yung kalusugan po ng uh, dating Pangulo, ano po? Okay? Yung pangalawa pong paraan, okay? Para ho, pwede hong makalabas ito hong si Digong mula sa kanya hong piitan sa I C C mga kabida. Kung kakatigan po ng korte yung petisyon po ng mga abogado po ni Digong, ano? Okay, patungkol po doon ho sa lack of due process mga kabida. Yung illegal ho na pag-aresto po sa kanya dito po sa Pilipinas. Okay? So kung kakatigan po yan ng uh, korte, eh malamang po, eh baka po i-dismiss po yung uh, charges po, ano, yung crimes against humanity po mga kabida laban po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ano po, no? Pero problema po dito is, ang sabi po ng karamihan po mga kabida, lalong-lalo na po itong ibang mga bansa, no, na galit po sa I C C, meron pong reservation sa I C C, eh highly politicized daw itong uh, International Criminal Court, ano? Okay? Although nagbabase pa rin sa ebidensya, eh baka ho daw ma-influence, ano? Ma-influence po itong korte, ito hong mga judges, dahil ho highly politicized daw itong International Criminal Court as alleged by no less than the President of the United States of America, ito hong si Donald Trump mga kabida. Kaya sinanksyon po niya itong ilang mga official po doon, ano? Dahil ho parang napolitika na raw, ano? Ito hong I C C, ano po, mga kabida. Okay? Now, yung pangatlo po na paraan. Ano po itong pangatlong paraan po? Yung acquittal. Eh, medyo matagal-tagal po yun, ano? Kasi ang sabi po ni Attorney Neil Abayon, eh, baka ho aabot po ng seven to eight years yung kaso, ano? So, baka po uh, ilang taon na po niyan, ano, si Digong. Kasi ngayon, eighty years old. So, plus seven or eight, nasa eighty-seven years old na po, ano, ito hong si Digong. So, yun po yung pangatlo, yung possible acquittal. Kung makikita ho ng korte mga kabida na mahina yung ebidensya ng prosecution, ano po, laban po sa dating presidente po ng Pilipinas. So yun yung tatlong mga paraan po, ano. Pero para po sa inyo, ano po yung mas pinaka uh, madali doon, ano? Yung interim release ba? O yung katigan po ng mga huwes o ito hong mga judges, yung uh, argument po mga kabida ng defense counsel o defense team na meron pong illegal na pag-aresto at uh, nilabag yung due process po, ano, para po sa dating Pangulo po ng Pilipinas mga kabida. Okay? Para po sa akin, ano, mas madali yung uh, interim release. Okay? Although discretionary po 'yon, okay? Pero kung titingnan po natin mga kabida yung uh, kalagayan po ng Pangulo, ano, ng dating Pangulo, yung kanyang edad at saka meron pong iniindang karamdaman po itong si Digong, ano po, no? So posibleng isa po ito sa mga possible grounds, no, na mapagbigyan po, ano, ito hong hiling po mga kabida ng kampo po ni Digong na makapag-post uh, po ng bail or uh, ma-avail po niya ito hong interim release, ano, mga kabida. Pero dito na ho tayo magkakaproblema, ano po, yung tatanggap po sa dating Pangulo, ano? Kasi meron na pong pahayag po itong Malacanang eh, yung gobyerno po eh, di ba? Na ayaw na po nilang makipag-ugnayan po mga kabida sa International Criminal Court, okay? Dahil ho, yung kanila hong paninindigan na wala na pong jurisdiction daw ito hong I C C dito ho sa Pilipinas. Now, kung mangyayari po yan, wala hong tatanggap po sa kanya dito sa Pilipinas, eh most likely, eh baka doon daw siya uh, mananatili po sa Netherlands po mga kabida, no?
Pero para sa akin, mas maganda na po yun, ano? Kasi ho, dami hong mga agam-agam po, ano, na baka ho may mangyari daw sa Pangulo o sa dating Pangulo kung babalik po siya dito sa Pilipinas. In fact, meron pong sinabi po si uh, Vice President Sara Duterte, mga kabida, na baka maala uh, Benigno Aquino Junior daw ito hong si uh, Digong kung babalik po ito sa Pilipinas. Although hindi naman po niya in-emphasize po, mga kabida, kung anong ibig sabihin po na maala uh, Benigno Aquino Junior ito hong si Digong. Pero kung titingnan po natin, mga kabida, yung nangyari po kay Ninoy, nung nagpumilit po itong bumalik po sa Pilipinas, ano, binaril po diyan pa lang sa tarmac po ng airport, ano, mga kabida. Okay? Para sa akin, mas mainam po siguro, no? Nandyan na lang po siguro sa the Netherlands ito hong si Digong. Kahit papano, eh, makakalabas po sa kanya hong tinutuluyan o sa kanya hong tinitirahan po dyan po sa Netherlands, ano? At pwede ho siyang mabisita, mga kabida, ng mga taga-suporta po ng Pangulo dyan po sa The Hague, Netherlands, ano? Madali lang po yung access. Pwede naman po siyang uh, mag-video call, ano, kung gusto ho niyang kausapin yung mga taga-suporta po niya dito sa Pilipinas, ano po, no? At uh, in terms of uh, campaign para sa kanyang mga kandidato, eh, madali lang po yan kasi uh, internet na po tayo, ano? Pwede ho siyang mag-video call during uh, campaign sorties, ano, mga kabida. Alright? So, yan po. Para sa akin, mas madali po yung interim release kumpara dun po sa dalawa pang mga paraan, ano, para ho uh, makabalik sa Pilipinas ito hong si uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kabida. Dito ho sa issue po ng habeas corpus, ano, ano po yung implikasyon dito ho sa International Criminal Court, ano po, no? Ito po, kung sakali, according to Attorney Neil, mananalo po itong magkapatid na Duterte sa Korte Suprema, mga kabida, at kakatigan po ng mga maestrado yung kanila hong petisyon. So anong mangyari po dito considering si dating Pangulong Duterte ay nasa I C C na po, ano? Wala na po sa Pilipinas. Unang-una, wala na pong jurisdiction po ang Supreme Court, ano, sa dating Pangulo kasi under the jurisdiction na po yan ng I C C. So dito ho papasok yung problema ng mga opisyal po ng gobyerno na sangkot po dito ho sa uh, paghuli, ano, kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay ha, ito, granting lang po kung kakatigan po ng Korte Suprema ito hong petisyon. Okay? Na problema na po yan ng gobyerno daw, ano, sabi po ni Attorney Neil Abayon. So, most likely, eh, baka ho mapipilitan po yung gobyerno na makipag-coordinate sa International Criminal Court. Alright? Yan lang po yung paraan po, mga kabida, eh, para po masunod yung uh, order po ng Korte Suprema kung sakali hong kakatigan po ng Korte Suprema yung petition po ng magkapatid na Duterte, ano po, na laban po dito sa mga respondents na mga opisyal po ng gobyerno dito sa Pilipinas.